Fans, pinagtanggol si Nadine Samonte matapos ang pambabatikos sa kanyang gown sa Milan Fashion Week. Sa kabila ng kanyang milestone appearance sa Milan Fashion Week, hindi nakaligtas si Nadine Samonte sa ilang netizens na pinuna ang kanyang suot na black modern Filipiniana gown na idinisenyo ni Norman Acuba. Habang ipinagmamalaki ng iba ang kanyang paglalakad sa international runway, may mga kritiko naman na hindi natuwa sa kanyang kasuotan. "Sorry, but plenty of rental gowns look better than this one." Isang kritiko, "The dress is drab.” Isa pang commenter, "Mukha siyang Reyna Emperatriz sa Santacruzan.” Netizen. Sa kabila ng mga negatibong komento, hindi nagpatinag ang fans ni Nadine at agad siyang ipinagtanggol laban sa mga bashers. Marami ang hindi natuwa sa pambabatikos kay Nadine at iginiit na isang malaking achievement ang kanyang paglahok sa Milan Fashion Week, anuman ang suot niya, dapat maging proud and happy na lang tayo for her, fan small or big, branded or not, it's still an achievement, congrats to her, isang sumusuporta kay Nadine. "Is for everyone, hindi lahat nagsimula sa taas," depensa ng isa pang fan. First time international runway walk. Hindi madalas makita si Nadine sa fashion scene, kaya malaking bagay ang kanyang debut sa isang international fashion event. Pagdala ng modern Filipiniana sa global stage, pinili niyang isuot ang modern Filipiniana bilang simbolo ng kultura ng Pilipinas. Representation for Filipinos in fashion. Bawat Filipino na nakakapaglakad sa isang prestihiyosong fashion week ay nagbubukas ng oportunidad para sa iba pang Pinoy models at designers. Sa kabila ng mga puna at pambabatikos, nananatiling isang malaking tagumpay ang paglahok ni Nadine Samonte sa Milan Fashion Week. Hindi lahat nagsisimula sa taas, pero ang mahalaga ay may pagkakataon kang maipakita ang iyong talento. Sa dulo, mas mahalaga ang representasyon at pagsusumikap kaysa sa kung ano ang suot mo, at yan ang tunay na diwa ng pagiging isang Filipino sa international stage. Fans, pinagtanggol si Nadine Samonte matapos ang pambabatikos sa kanyang gown sa Milan Fashion Week. Sa kabila ng kanyang milestone appearance sa Milan Fashion Week, hindi nakaligtas si Nadine Samonte sa ilang netizens na pinuna ang kanyang suot na black modern Filipiniana gown na idinisenyo ni Norman Acuba. Habang ipinagmamalaki ng iba ang kanyang paglalakad sa international runway, may mga kritiko naman na hindi natuwa sa kanyang kasuotan. "Sorry, but plenty of rental gowns look better than this one." Isang kritiko, "The dress is drab.” Isa pang commenter, "Mukha siyang Reyna Emperatriz sa Santacruzan.” Netizen. Sa kabila ng mga negatibong komento, hindi nagpatinag ang fans ni Nadine at agad siyang ipinagtanggol laban sa mga bashers. Marami ang hindi natuwa sa pambabatikos kay Nadine at iginiit na isang malaking achievement ang kanyang paglahok sa Milan Fashion Week, anuman ang suot niya, dapat maging proud and happy na lang tayo for her, fan small or big, branded or not, it's still an achievement, congrats to her, isang sumusuporta kay Nadine. Is for everyone, hindi lahat nagsimula sa taas, depensa ng isa pang fan. First time international runway walk. Hindi madalas makita si Nadine sa fashion scene, kaya malaking bagay ang kanyang debut sa isang international fashion event.
Pagdala ng Modern Filipiniana sa global stage, pinili niyang isuot ang Modern Filipiniana bilang simbolo ng kultura ng Pilipinas. Representation for Filipinos in Fashion. Bawat Filipino na nakakapaglakad sa isang prestihiyosong Fashion Week ay nagbubukas ng oportunidad para sa iba pang Pinoy models at designers. Sa kabila ng mga puna at pambabatikos, nananatiling isang malaking tagumpay ang paglahok ni Nadine Samonte sa Milan Fashion Week. Hindi lahat nagsisimula sa taas, pero ang mahalaga ay may pagkakataon kang maipakita ang iyong talento. Sa dulo, mas mahalaga ang representasyon at pagsusumikap kaysa sa kung ano ang suot mo, at yan ang tunay na diwa ng pagiging isang Filipino sa international stage.